Hello guys! Ayan, for today's video, pupunta tayo sa Sky Helix dito sa Singapore, Sentosa side. So, naglalakad po kami papunta dito sa bus stop or sa shuttle bus stop. So, mag-aantay kami ng shuttle papunta dun sa Sky Helix. So, dahil first time kong pumunta sa Sky Helix, ayan, susunod-sunod na lang ako sa friends ko at sa ate at mga kapatid niya. So, habang nag-aantay ng shuttle bus, ayan, mag-video muna tayo guys. At dito nga ito sa Imbiah Station. Ayan yung view. Ayan, sana guys ay mag-enjoy kayo sa video ko ngayong araw or gabing ito. Salamat na po agad sa inyong panunood. So, dahil nakalimutan ko na namang mag-video sa bus, uh, sa shuttle bus. So, hindi na ako nakapag-video. At dito na nga kami guys. Aakyat na kami dun papunta sa Sky Helix. So, medyo malayo-layo pa ang konti ang lalakarin papunta doon. Ayan, ang kasama ko, nauna na sa akin. <laughs> Siya ang aking tour guide today, ang aming tour guide. At ang way nga pala papunta dito guys ay medyo pataas. Pataas yung lakad, kaya ayan, medyo nakakapagod sa paa. <laughs> So ayun, nakikita ko na yung Sky Helix, yung pala yun. Ayun. Nakikita pala yan kapag sumakay ka ng cable car. So, ayan, first time ko dito. At saka, hindi naman po ako magra-ride guys. Yung kapatid at mga pamangkin lang ng friends ko. So, sumama na rin ako para makapag-video. So, ang ganda pala ng view dito. Oh. Diba? Dito lang ito sa Sentosa. Sa may Imbiah Station pag kayo ay sasakay ng monorail. Ayan. Dito lang po yan. Imbiah Station. So, dahil mabilis kami maglakad ng konti, ayan, nauna na kami ng <laughs> friend ko dito. <laughs> Nantay namin yung kapatid at mga pamangkin niya. Ayan na.
All whites. At naka-white din ako guys. Naka-uniform ako sa kanila. Yan si ate, si Ate Kit, kapatid ni Mari Friend, saka pamangkin. Ayan, magagandang pamangkin at mga nagagapuhan. Sila po ay galing Pampanga. Nag-tour sila dito sa Singapore. At ito ay isa sa kanilang mga naibook na rides dito sa Singapore guys. So ayan, galing na sila kaninang ano, Universal Studio. So after ng Universal, diretso sila dito. So ayan, dyan sila, ayan, sasakay sila doon papunta sa taas. <laughs> Pero pag ako, hindi na ako sasakay, takot ako sa heights. <laughs> Sila na lang. Yung mga pamangkin lang ni Mari yung sumakay doon. Kami mga medyo mabata-bata pa, hindi na kami sumakay. Takot kami sa taas <laughs> guys. So ayan, nandito ako sa Sky Helix. At makikita mo nga rin doon yung cable car, oh. Kita nyo ba guys? <laughs> Ayun. Mas okay ako doon sa cable car kasi alam mo meron siyang cover. Kumbaga cover siya ng salamin. Dito sa Sky Helix, may open space lang siya. Open, walang harang. I mean, mag, uh, magsusuot ka lang ng belt for safety. Ayun. Tapos, pagka nagbook ka dito, may free drinks na rin siya. So, pwede kayo mag-cheers, cheers dun sa taas. <laughs> So, ayan. Sana mag-enjoy sila guys sa kanilang rides. Para habang kami dito sa baba ay nag-aantay. At kapag Sunday pala, medyo marami or mahaba yung pila. Sila yata yung pinakalas na sasakay, I guess. Ayan, medyo mahaba ang pila guys. Oh. Oh, medyo late lang kami dumating. So ayan nga, sana mag-enjoy sila doon sa taas at hindi sila matakot.
So habang nakapila pa naman sila, iniwan ko muna sila ate at yung friend ko. Ayan, mag-explore muna ako dito sa Sky Helix. So dahil first time ko dito, ayan, maglakad-lakad tayo dito guys. Pero ang sabi naman talaga, pwedeng lakarin dito from doon sa Imbiah Station ng monorail papunta dito. Explorein nga natin. Ayan, habang nag-aantay sila doon. Tingnan ko kung saan kami pwedeng bumaba mamaya na hindi na kami sasakay sa shuttle bus. Kasi pag nagantay ng shuttle bus, medyo matagal dumating yung shuttle <laughs> bus. So ako na maghahanap ng way para malaman ko kung saan kami mas mapapadali ang pag-uwi mamaya. <laughs> Kasi alam kong gagabihin kami dito. Bababa na sana ako pero may naispatan ako guys. <laughs> Ayun, nabalik, bumalik ako, napalingon. Ayun o, nakita niyo yan. Yan yung tinatanong ko dun sa <laughs> short video ko. Ano bang ano to? Hindi naman to peacock, di ba? Peacock ba yan? Kasi yung peacock, alam ko may mahaba siyang buntot. Eh, wala namang mahabang buntot to. <laughs> So, bahala na. Sinundan ko lang siya. Sana hindi ito nanghahabol ng tao. <laughs> Hindi kagaya nung ano, gayang ano yun. Yung may nanghahabol ng tao. Sana ito hindi nanghahabol. Sundan ko nga kung saan. <laughs> Pero marami sila. Yung iba, nagliliparan doon sa bubong. Nakita nyo yun? In-upload ko sa short video ko. <laughs> So, ayun nga guys. Bumaba ako dun sa baba. Ayun. Andiyan lang pala, ang lapit lang kahit hindi ka na magsakay sa shuttle. So, ito, pabalik na ako. Sasabihin ko na yung good news sa kanila. <laughs> Para hindi na kami magantay ng shuttle mamaya. Alam ko na ang pababa. Tsaka hindi ka mahihirapang umakyat bumaba guys. Dahil kahit na medyo pabundok itong side na to, meron siyang escalator pababa at pataas. So, hindi ka mapapagod maglakad paakyat at pababa pag kayo uuwi na. So, ayan nga. Pagbalik ko, nasa pila pa rin sila. <laughs> Pero in fairness, ang ganda ng view dito guys. Kahit bundok-bundok na siya. Maganda yung view. As in. Ayan. At ayan, hanggang dito na lang guys ang aking video. Sana ay nag-enjoy kayo sa inyong nakita or nagandahan kayo sa malikot kong video. <laughs> Salamat sa inyong panonood at always na support. Thank you guys ng marami. Talagang supportive kayo sa akin. Salamat ng marami guys. God bless. So ayan. Bye-bye na. See you next time. Bye guys.